Sobrang nakakatuwa po magbasa ng mga positive comments. Yung mga idol, napapanood ko to sa TikTok, sa Facebook. Yung mga videos mo, inspiring actor ako. And dyan lumabas yung tunay na personality mo na mabait and humble at matulungin. Kasi yung mga role mo, puro kontrabida. So, gwapo ka, maganda katawan mo, napagkakamalan ka mayabang. Sobrang na-appreciate ko yung ganung comments. Yun lang. Sabihin ko, nag-umiyak ako. Sobrang thank you. Na-appreciate namin ni Missus yung mga ganyan kasi paminsan-minsan, hindi naman po ako nagpapa-affect sa negative. Ginagawa ko nga content eh. Kasi hindi na ako sanay sa puri. So, pasensyahan nyo na. Tears of joy. Ah, yun. So, sa lahat ng mga tao dyan na may pangarap, tas sa tingin nyo may talent kayo, uh, just do your best and God will do the rest. Tapos ano lang yan, simple steps lang. Pakatotoo lang kayo. Tama kayo, mali ako, not your doctor to wish you happy, healthy guys. Thank you.